Dance, dance.
Dance, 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 dance.
Dance, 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 dance. Fornicate. Dance, dance, dance.
Op, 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 op.
Dance pa. Kailangan pa, kailangan. Ay ba? Wah. Dali, malakot na.
Malakot, malakot, tiyo, malakot.
Malakot, malakot ako. Wah. Malakot ako.
Gano'n nakatagal si daughter mo sa ospital?
Ayan.
Bali, twenty-one days na po.
Ano ba ang pinagsimulan ng pneumonia niya?
Bali, pang-apat na pasok niya na po mula isang buwan po siya, pneumonia po.
Ah, pabalik-balik.
Opo.
Tapos ito na yung pinakamatagal, twenty-one days.
Opo, bali nung isang linggo po sana, palabas na po, kaso po, hindi po na lahatan po yung hingi ko pong tulong.
Magkano ba inabot ng bill?
Bali, ano po, seventy.
seventy.
Opo.
Sa, sa bill na yan, ilan pa natitira?
Um, thirty-nine po, running bill pa po.
Running bill pa siya, kaya tumataas pa siya.
Opo. Opo.
Ah, so dapat mailabas na sa lalong madaling panahon, ano?
Opo.
Mhm.
Pero magaling na si baby. Ayun ang importante.
Opo, sir. Magaling na po.
Oo, magaling na si baby. Kasi at the end of the day, yung pera, kayang kitain yan eh.
Mhm.
Pero di ba yung health?
Tama.
Opo.
Health is wealth, ika nga. So, okay naman na si baby. Wala na siyang, wala nang mga, yung parang nakakabit kanina.
Wala na po. Wala na pong oxygen.
Okay. Kahit yung mga doctors, clear na siya.
Opo.
So, bill na lang ang pinag-uusapan dito.
Opo, sir.
Oh.
Sir, paano naman yung ano, yung misis po ninyo? Ano pong trabaho po?
Sa bahay lang po, ma'am.
Sa bahay po.
Opo.
Ilan po ang anak niyo, sir?
Tatlo po.
Ilan taon na po yung panganay po?
Apat po.
Mm.
Mm.
At kahit papaano tong ah, pagtitinda po ng saging talagang inaasahan niyo po, sir.
Opo, ma'am.
So ganito, sir, gaya po ng lagi po naming sinasabi po dito, ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List. Ito po yung laging nakaagapay sa atin, lalong-lalo na sa mga tulong medikal, pinansyal.
Mm-mm.
Magandang hapon po, Miss Annie.
Good afternoon, Shari. Good afternoon, Attorney
Yes po.
Good afternoon, Hepe.
Gab. Good afternoon po sa inyo.
Good.
Opo. Ayan, Miss Annie, ah, nandito po kasi sa tanggapan natin si Sir Keith ah, Ryan Abogado kung saan ang kanyang limang taong gulang nga po na anak ay ah, nagkaroon po ng ah, pneumonia.
Mm-mm.
Ano po ba ang ah, maitutulong po ng ah, tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of A C I S Party List para po sa kanyang ah, anak po, Miss Annie?
Tama, Shari, no? Nakarating na rin sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S ang problema ng pamilya ni Sir Keith. Huwag na po kayong mag-alala dahil po agad naman pong inaksyonan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ang inyong pangangailangan para na rin po kay Baby Sabrina. Huwag niyo na pong isipin ito dahil um, ang sabi po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, sasagutin niya na po lahat ng mga pangangailangan para sa medical ni Baby Sabrina.
Oo. Mm-hmm.
Mamaya po, may tatawag pong staff dito ng Congress para po makipag-ugnayan para sa mga kakailangan ng dokumento para po mapabilis natin ang pag-aasikaso sa medical and hospital bill ni uh, Baby Sabrina.
Miss Annie, sa mga nakikinig po, paano po ba ang proseso para po sa mga gustong lumapit po kay Congresswoman Jocelyn Tulfo?
Para po sa lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong mahihiyang lumapit sa aming tanggapan. Pwede po kayong Makipag-ugnayan sa aming Facebook page. Hanapin niyo lang po ang Jocelyn Tulfo, official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn. Huwag po kayong mag-alala, pipilitin po namin maabot ang inyong mga pangangailangan at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta at pagtitiwala sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List.
Ayun. Sige po, Miss Annie, ibibigay po namin lahat po ng detalye po ni Baby Sabrina sa inyong tanggapan at ah, para ah, maagapan na rin po natin to, mailabas na po natin ng ospital si Baby Sabrina.
Mm. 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 Okay, Shari.
Ayan po. Maraming maraming salamat po, Miss Annie Tipay, ang Chief of Staff po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List. Magandang hapon po, ma'am.
Maraming maraming salamat po sa tulong Congresswoman Jocelyn Tulfo sa tulong po. Wala na po talaga akong alam na ibang lalapitan kaya po ako'y lumuwas na po dito. Maraming salamat po. Tsaka po kay Senator Raffy Tulfo, maraming salamat din po. Talaga pong ako dito na po lumapit.
Ay, nag-text si Idol Raffy.
Yun lang.
Wait lang. May kailangan daw po bang mga diaper or groceries or gatas ang bata?
Okay, okay.
Opo. Balik kabibili ko lang po kahapon ng gatas tsaka diaper na pa sachet, sachet lang po eh.
Okay.
Mhm.
Sige sir, um, ganito po, ah, of course, magbibigay din po si Senator Raffy ng iba pang tulong.
Bukod sa medical.
Ah, yes, maliban sa, oo, magbibigay tayo of course ng iba pang kailangan ng bata.
Uh, bukod sa tulong medical.
Ah, kakausapin po namin kayo doon, yung mga diaper, gatas, at
Hmm.
Opo, opo.
yung iba pang ah, groceries na kailangan niyo po ng inyong pamilya, sir.
Opo.
Okay.
Okay, sir? Opo, salamat po, sir, at ah,
Maraming salamat po.
Okay.
magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Regards kay Baby Sabrina, na napaka-cute naman ng anak
Yes.
Mhm.
mo.
Mhm.
Opo.
Kalakasan mo lang, sir, ang loob mo, sir, ha? At ah, kayo po ay inaasahan ng inyo pa.
Oo nga po, mula September pa po kami nagpapa-ospital talaga po.
Ah, okay.
Mhm.
Hopefully, ito na yung last na ano niya ngayon.
Opo. Sa, oo nga po.
Na, at totally magaling na si Baby Sabrina.
Thank you po ng marami. Opo.
Yes po. Sige, sir.
Okay?
Thank you po. Maraming salamat po.
Salamat po. Magandang hapon.
Thank you.
Magandang hapon din.